Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Video for today, ngayon po ay meron bumili ng mga Victoria's Secret. Yan po, anim na Victoria's Secret po ang mga binili ngayong araw na to. Ah, kahapon pala. Ayan. Siya po ay uuwi ng Pilipinas. Ayan. Anim po siya. Eh, parang tulong ko po sa kanya, babalutan ko po siya neto. Ayan, babalutan ko siya. Para hindi siya mag-ano sa eroplano yan. Babalutan natin guys yung taong bumili nito. Maraming maraming salamat. Tara guys, samahan niyo ako magbalot. Madali lang naman magbalot to. Kailangan pag uuwi kayo ng Pilipinas, lagi kayong merong foil. Ah, hindi to foil, ah, bubbles. Lalo na yung mga ganitong mga mabilis, masi, ano, yung mabilis na maano siya, yung <coughs> mata, maano sa eroplano, sa bagahe. Kasi minsan ang bagahe natin, tinatapon-tapon lang, hinahagis-hagis. Ganyan po yan guys. Real talk yan, totoo yan. Yan. Babalutin lang po natin siya ng ganito. Pwede mo naman siyang balutin lahat. Yan. Kahit ako guys, ganito rin ang ginagawa ko pag ako umuwi. Yan, lahat yan binabalot. Kasi wala naman siyang box na binili para i-deliver. O nagpadala na siguro siya dati pa. E eto, ilalagay niya lang sa kanyang bagahe. Yan ha. Take note, sa bagahe niya lang ilalagay. Kaya kailangan tayo ay maging marunong din pag naglalagay sa bagahe kasi nga ito ay laging nasisira. Yan. Maraming maraming salamat guys sa mga bumili. Basta ganito lang po gagawin natin. Pag tayo ay magpapapackage. Magpapapackage at ilalagay sa bagahe. Lagi nyo pong lalagyan siya ng ganito. Ayan. Ayan. Maraming maraming salamat sa bumili. Tatapusin ko na po ito mamaya para magkapera. Bye. Thank you for watching. Ito na po, ganito po ang balot para protect ang ating mga perfume. Bye! Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. Video for today. Ano-anuhin lang po natin itong mga ano.
Para ready na siya pag uwi niya sa Pilipinas. Buti na lang may nakuha akong ganito sa shop na pang ano. Kasi yung isang taga Canada, bibili rin po sa, sa akin ng mga perfume. Kaya naghanap ako ng bubbles sa shop na pwede magamit. Ayan. Ayan na guys. May dalawa pa tayo. Saktong-sakto to ah, yung pambalot natin.
Yan na guys, tapos na po yung ating lagyan ng mga bubbles. Ayan. Ito po ay anim na piraso. Ayan. Anim po yung binili niya. Ayan. Ito po guys yung mga binili niya. Anim na piraso. Free balot. Ayan. Kung sino po yung gustong bumili, at ito po ay handa na po sa aking online shop. Bili na, tara na. This is Kiroro San Channel. Maraming maraming salamat. Bye.